Number one, start with a broad targeting plus A I learning experience. Noon, ang mindset natin dapat sobrang specific kaagad kapag mag-run ka ng ads. Kasi ayaw natin na gumastos ng malaki on Facebook ads. Kasi biruin mo yung one thousand pesos tapos ang makakakita mga hindi naman talaga interested na tao, ayaw natin yon. So karamihan, ang ginagawa ng mga first time at mga bago sa Facebook ads is sobrang specific. Let's say for example sa real estate, ang ilalagay nila is lahat ng mga interest base or demographics na kailangan ng, for example, naghahanap ng investment, interested sa property, interested sa houses, and so much more. Walang mali doon, pero sa simula, kailangan mo munang mag-broad para matulungan mo si Facebook na mag-learn. And best yung broad targeting, especially on testing phase. So ngayong twenty twenty-five at sa mga darating na taon, mas tatalino pa ang Facebook kasi ini-integrate na ni Facebook yung A I learning dun sa kanyang ads manager.